Good morning sa everybody. Lalo sa Barangay Irisan ay ang unang-una kay Councilor Yangot na nag-initiate sa programa dito sa Irisan, project sa Irisan na para sa mga painting sa mga highways natin para at least para may bagong mukha naman ang Irisan na at least lalo dito sa pagpasok ng Irisan, malaking bagay na lalo sa mga tourism natin, isang malaking bagay ito na project. Kaya sana tuloy-tuloy ito hanggang Purok 1 sa Lamtang, halos mga 4 kilometers ito na pwedeng pag-anuan ng project na ganito. At ang sabi ko, salamat din sa lalo kay Councilor Yangot sa mga na nag-sponsor sa ating mga painting at saka yung mga magagaling na mag-paint para at least may promote natin ang unang-una, lalo yung Irisan, lalo yung mga tourism natin, malaking bagay ito.
Magandang araw sa inyong lahat. Andito na kami sa Naguilian Road upang i-launch namin ang mural making for Irisan. Of course, spearheaded by the Lian Artist Group, of course, headed by Councilor Leandro Yangot. Kasama namin ang mga ibang artists at saka ibang barangay officials dito. We are encouraging lahat ng taga-Irisan to join us in this endeavor. So, ages of all walks of life yan. Senior man, PWD man, children from the different schools, we are encouraging you to join so that we are going to make already the mural of Irisan sa lahat ng highway wall. So, again, everybody is encouraged to join us in this endeavor. Thank you.
Isang magandang araw sa ating lahat. Nandito tayo ngayon sa Barangay Irisan. Gagawin po natin yung, sa tingin ko, itong pinakahabang mural sa Baguio. No, you will make history. Kaya ito ang katulad ng napag-usapan natin ng mga barangay officials na pinangungunahan ni Kapitan Arthur Carlos.
Ilan ang puroks ng Irisan? Ha? 32. So magkakaroon ng at least 32 na murals dito na dinedepict po ang Barangay Irisan. So ito, sisimulan natin dito, pahaba pa ganon ang haba nito. Kaya kanina, nag-open po tayo ng free art lessons sa Quirino Elementary School. Yung ma-discover natin doon na magagaling, pati sa high school, pati doon sa San Carlos, Ma'am Esther, Kagawad Esther Litilit, yung mga the best doon, isasama natin na gagawa dito. So ito, it will be a community-driven mural project. This creative initiative na pinangungunahan ng ating mga barangay officials, no? Congratulations. Kapartner nyo kami, kaming mga group ng artists, yung Sinagi at Biag Artist, at lahat po sa mga sumasama si Lian Art. So, sisimulan natin, ilo-launch natin ngayon. Ito yung parang pinaka first day. Tapos, siguro maganda magpa-meeting ang ating mahal na kapitan sa lahat ng puroks kung ano yung gusto ng mga puroks na ilagay dito. At yung magagaling na artist sa kada purok, sila pong kasama natin sa gagawa sa mural. Kaya ang sabi po ni Kapitan, target natin hanggang sa Purok 1. Okay. Department of Public Works and Highways sa kanilang tulong sa atin at sa maraming salamat din sa Davies Paints. Okay. Okay.
Yan, takboy mo nga yung
Ano na natin punasan dito?